Yes, uh, magandang hapon. Magandang po hapon sa ating ka-fish lover. Uh, ngayong hapon na uh, tayo po ay magpapakain ng fish. Pakakainin natin yung ating ornamental fish. Saan uh, andito po tayo sa munting fish pan. Yan. Pakainin muna natin sila. Dito kape. Yan, hapunan na nila ngayon. Ang gamit natin is yung uh, P O one. Okay. Pakain muna tayo. Hindi naman sila mahirap pakainin, uh, ka-fish lover. Yan po. Ito naman tayo sa second layer, third layer. Hmm. <clears throat> Ito naman, ito yung uh, feeds na P O two. Ito naman is uh, naglalagay rin tayo maliban doon sa P O one. Dahil yung P O one para po doon sa mga fry. Ito naman ay para dito sa yung P O two, medyo, medyo makakapal. Ito po yung uh, ipapakain natin ka-fish lover, ka-fish lover sa medyo malalaki. Pangalawang purpose kung bakit may P O two tayo, dahil mayroon po tayong mga crayfish dyan. Okay? Parang ganun lang ang tsura ng papakain, parang kalapati lang. Ayan.
Yeah, bababa tayo. Oh, ang lamig! Mapapansin nyo, ka-fish lover, mayroon po tayong mga ginamit na nilagay na mga P V C. Ito po ay maaaring magamit to ng ating mga breeder tulad ng crayfish. Ang purpose nito is magiging hide nila kapag nag-molt ang ating crayfish. Yeah. Ganun lang sa ka-fish lover. Ito yung uh, female na crayfish. <laughs> Ito. Iba-iba yan. Ayan. Maamo na rin sila. Ayan o. O, diba? Sabi ko sa'yo, gagawin nilang hide to. Okay. Titingnan natin kung bakit nandito siya sa ano. Ayan. Oh, ayan. Okay. Oh, gusto pa niya nang magpa-picture eh. <laughs> Okay, oh, dito ka tayo. <clears throat> Yung ating uh, <clears throat> mga ornamental fish, uh, ka-fish lover, yan po sila yung ating uh, seven swordtail. Okay. Mayroon din po na ihalo natin yung Kohaku swordtail. Mayroon din po tayong mga mollies or giant mollies. Ayan, Ghost Clarky lobster. Yun yun, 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 yun po yung nandito sa loob ng ating uh, ayan na. Yeah. Mayroon din po tayong mga ganito para doon sa mga magkakaroon, magkakaroon ng uh, eggs. Ayan po. Oh. Ayan. Hindi na siya nangangagat, ka-fish lover. Talagang napakabait na oh. Talagang nasanay na rin sila sa akin na lagi ko silang hinahawakan. So, ayan. Oh, ayan. <laughs> Yeah. Ayan oh. Oh, buntis. Okay, balik natin. Yun. Haba ng ano. Kukunin natin yung ano. <clears throat> Dito naman tayo sa isang layer, uh, ka-fish lover. Tuklasin natin at uh, check natin yung ating uh, isang, isang layer. Ito po rin yung mga breeder ko, uh, seven swordtail. Ito, uh, ito, ang lalaki na, ka-fish lover. At uh, mayroon din po siyang mga fry.
Maliban sa seven swordtail, Kapish Lover, mayroon din po itong uh, hindi po crayfish ang nakalagay po dito sa isang layer na to. Siya po, uh, ang nakalagay po rito is yung ating uh, giant ulang. Okay? O, papansin niyo ito, Kapish Lover. Ito po yung pinagmolt. Ito yung pinagtanggalan. Uh, Yan o. Ibig sabihin na uh, lumalaki po yung ating giant ulang. So ito may mga one week or two weeks na yata to sa akin. Okay. Ganon din ang ginawa natin, Kapish Lover. Meron din tayong mga ginamit na uh, meron din tayong ginamit na mga hide, pinaka-hides nila. P V C. So kakaiba dito, mayroon din tayong ginawang uh, halaman. Ito. Yo! <clears throat> Tingnan nyo sa ilalim ng halaman, Kapish Lover. Makikita mo nandiyan yung ating ulang. Ayan o. Ayan. Yun yung purpose nito, Kapish Lover. Ay yung magkaroon ng lilim yung ating uh, yung ating mga alagang yung mga alaga nating crayfish o alaga nating ulang. So, so kung mapapansin mo, ang ilalim nito ay mayroon red cherry therm, you know. Diba? Ayan. Yan ang mga red cherry therm. Nandiyan din yung ulang. Pahawak din. Okay. Maghuhuli tayo, Kapish Lover, ng o napapansin nyo talagang ano, uh, sinadya ko talaga na lagyan ng uh, halaman. Ang tawag ng halaman yan, yun po yung uh, ating uh, money plant. Okay? Try natin, Kapish Lover, kung uy, ano ba yung tapakan ko? Ah, kalasag. Tingnan natin kung makakakuha tayo ng crayfish dito sa ating uh, halaman. Ayan. Mayroon tayo nakuha, Kapish Lover. Ay, ay, ay.
Lumalaban.
Oh, nasa three, three to four inches na yung iba natin. Ito ah, uh, three inches po yan, uh, Kapish Lover. Kukuha tayo ng iba. Dito tayo. Uy, malaki yun ah. Naway ako. Hindi tayo nakakuha.
Ayan. Pansin nyo ito, ka-fish lover. Yan. Ito na po yung ating ulang. Okay. Ayan. Aray! Ayan. So, nasa, ano na siya? Nasa five inches na po siya. Oh. Baka mabalian. <laughs> Hello. <laughs> Ano, nabalian ka tuloy. Nabalian yung kamay ka, fish lover. Nabilis siyang ano. Ayan. Okay. Update ko kayo dito, ka-fish lovers. Ito yung third layer. Mapapansin nyo, uh, mayroon po tayong money plant. Marami po tayong ginawa ng money plant. So, mayroon po tayong mga nilagay na stones. Ang ilalim nito, ka-fish lover, mayroon po tayong uh, red cherry serm. Mayroon po tayong bagong uh, red Clarky ghost, uh, red Clarky lobster, Agus Clarky lobster. Ayan po. Hindi yata nakikita ng cameraman natin yung okay. Hindi. Hindi makita. Ayan. Oh. Ayan, isa. Okay. Nakuha. Move. Hindi natin nahawakan yung gusto kong makita ng camera yung ating iyan. Yan nakikita ko, ka-fish lover. Okay. Ito yung ating uh, red Clarky. Yeah. Almost one inch pa. So mahina pa siya. Okay. More, more than thirty pieces po ito, ka-fish lover. Pakawala na natin kaagad. So, medyo nahihina. Itong third layer, ka-fish lover, ang laman natin ito is yung uh, tuxedo swordtail. At mayroon po rin tayo mga chops na chops na red, ano, tawag nito? Dumbo Ear Red Tail. Ayan po. Talagang chops na po siya. Sayang lang kasi na itapon. So, pinagmolt yan. Ayan o. Yan lang siya kaliit. Uh, kapis lover. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Yung ating uh, Red Clarky Ghost Lobster. Ayan. Ikaw na natin. Yeah. Pasyalan na. Tingnan natin yung ating uh, fourth layer. Ito yung ikaapat na layer ng aking uh, munting fish pan. Mayroon din po tayong bagong uh, alaga rito. Yung twenty-four K full gold. Ayan. Ayan. Tatlong trayo po yan, kapis lover. Yan lang nakayanan natin bilhin. So, inasahan natin na oh, next month uh, magkaroon na tayo ng fry. Ito naman na yung fry, uh, kapis lover. Ito yung uh, ating uh, fry ng uh, firecracker swordtail. Ito po. Dami na rin po yan. So yun ang papansin nyo po, kapis lover. Yeah. Yan. Mm, mm. Maliban sa firecracker, uh, twenty-four K gold, full gold, mayroon din po itong laman na uh, white crayfish. Yan na. Uh. Yan, babae po siya. Oh. Marami-rami po rin nakalagay po dito. Ito po yung purpose nito is yung uh, pinaka-hide nila, kapis lover. Yan. Oh. Okay. Uh, pansamantala, hanggang dito lang muna tayo sa ating uh, video. I-update ko kayo uh, pagkatapos ng ilang buwan kung ano yung maging kaganapan ng ating uh, mga alagang uh, crayfish, uh, mollies, at saka seven swordtail nga ngayon ay napapadami na natin. So sa inyong lahat, uh, salamat sa pagpanonood ninyo sa ating video. Uh, mabuhay po kayo lahat.